Magandang araw mga kakwento. Marahil ay isa ka rin sa mga nagtatanong na, bakit nga ba hinahayaan ng Diyos na dumanas tayo ng sakit, lungkot, at paghihirap? Sa video na ito, tatalakayin natin ang tunay na dahilan kung bakit pinapayagan ng Panginoon ang pagdurusa, hindi upang parusahan, kundi upang hubugin tayo, turuan, at dalhin tayo sa mas malalim na pananampalataya. Pakinggan ang mga makabuluhang kwento, aral, at karanasang magbibigay liwanag at pag-asa sa gitna ng iyong pinagdaraanan. Kung ikaw ay nasa yugto ng iyong buhay na tila walang kasagutan, ang video na ito ay para sa iyo. Marahil minsan sa buhay mo, natanong mo rin ito. Kung mahal ako ng Diyos, bakit ako naghihirap? Bakit niya hinahayaan na masaktan ako, mawalan, o mabigo? Kung isa ka sa mga taong dumaraan ngayon sa mabigat na pagsubok, kaibigan, itong video na ito ay para sa iyo. Dahil ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakalalim na tanong. Bakit nga ba hinahayaan ng Diyos na magdusa ang tao? At higit sa lahat, paano natin mauunawaan ang kaniyang dahilan upang sa halip na sumuko, matuto tayong magtiwala? Ang totoo, walang sino man ang ligtas sa pagdurusa. Mayaman man o mahirap, bata man o matanda, lahat tayo ay dumaraan sa sakit. Ako mismo, naranasan kong mawalan. May panahong pakiramdam ko'y iniwan ako ng lahat, pati ng Diyos. Pero sa mga panahong iyon ng katahimikan at luha, doon ko natuklasan ang isang katotohanan. Hindi kailanman lumalayo ang Diyos. Minsan lang, siya ay tahimik. Katulad ng isang guro na hindi nagsasalita habang ang estudyante ay nag-eksamen. Tahimik siya pero nandoon. Nagmamasid. Nagtuturo. Naghihintay na matutunan mo ang aral. Madalas nating isipin na ang pagdurusa ay parusa. Pero kung tutuusin, ito ay proseso. Ang apoy, sinusunog ang ginto. Pero hindi para sirain, kundi para linisin at patibayin. Ganito rin ang ginagawa ng Diyos sa atin. Hinahayaan niyang dumaan tayo sa apoy ng buhay upang alisin ang ating kayabangan, palitan ito ng kababaang loob, at palaguin ang ating pananampalataya. Ang pagdurusa ay parang ulan, nakakapagod, minsan masakit, pero ito rin ang nagbibigay buhay sa mga binhi ng ating kaluluwa. May isang lalaki akong nakilala, dating matagumpay, may negosyo, pamilya, at magandang buhay. Ngunit isang araw, lahat ay nawala. Nasunog ang kanilang bahay, nalugi ang negosyo, at iniwan siya ng asawa. Lumapit siya sa akin, umiiyak, at ang sabi niya, "Bakit ganito? Mahal ko ang Diyos pero bakit ganito ang kapalit?"
Ilang taon nang lumipas, muling nagkita kami. Hindi na siya dating negosyante. Ngunit ngayon, siya ay isang boluntaryong tumutulong sa mga kabataang nawalan ng direksyon sa buhay. At ang sabi niya sa akin, hindi ko na hinahanap kung bakit ako naghirap. Dahil doon ko pala nakilala ang Diyos, hindi sa tagumpay, kundi sa kawalan. Minsan, kailangan muna nating mawalan para matutunan kung ano talaga ang tunay na mahalaga. May mga pagkakataon na iba ang sagot ng Diyos sa ating mga panalangin. Imbes na kasaganaan ang ating hinihingi sa Kanya, delubyo ang dumadating sa ating buhay. Gaya na lang ng susunod kong kwento. May isang matandang magsasaka sa isang liblib na baryo. Araw-araw, dinadasal niya sa Diyos na padalhan siya ng ulan dahil matagal nang tigang ang kanyang palayan. Lumipas ang mga linggo, mainit, tuyo, at halos patay na ang kanyang mga tanim. Dumating ang isang gabi, may dumating na malakas na bagyo. Binaha ang kanilang lugar. Nasira ang halos kalahati ng kanyang pananim. Galit at lungkot ang naramdaman niya. Ang sabi niya, "Panginoon, ito ba ang sagot sa dasal ko? Ulan ang hiningi ko, hindi ganitong delubyo." Ngunit pagdating ng tag-araw, may kakaibang nangyari. Ang kalahati ng mga binhing naipon sa ilalim ng baha ay tumubo ng mas malusog, mas malaki, at mas marami kaysa dati. At doon niya napagtanto na kung hindi dahil sa bagyong iyon, hindi siya magkakaroon ng masaganang ani. Minsan, sa pagdurusa, iniisip natin na sinisira ng Diyos ang ating mga plano. Pero sa katotohanan, inaayos niya ang lupa ng ating buhay para itanim ang mas magandang biyaya na hindi natin agad nakikita. Ang ulan na akala natin ay kapahamakan, iyon pala ang sagot sa ating panalangin. Ngunit sa paraang mas matalino kaysa sa ating inaasahan. Kaya kung ngayon ay dumadaan ka sa matinding pagdurusa, huwag mong isipin na kinalimutan ka ng Diyos. Baka naman binubuksan niya ang mga mata mo sa mas malalim na dahilan. Kapag may nawala, baka tinatanggal niya ang bagay na nakakasira sa'yo. Kapag may nasaktan ka, baka tinuturuan ka niyang magmahal ng totoo. Kapag tila tahimik siya, baka gusto niyang marinig mo muna ang sarili mong puso. Ang pagdurusa ay paanyaya. Hindi para mawalan ka ng pag-asa, kundi para mahanap mo ang tunay na kapayapaan sa Kanya. Paano mo malalagpasan ang pagsubok? Una, manatiling may pananampalataya. Hindi mo kailangang maintindihan lahat, kailangan mo lang magtiwala. Pangalawa, magpasalamat kahit sa sakit. Dahil ang pasasalamat ay nagsisimula ng kagalingan. At pangatlo, gamitin ang iyong karanasan upang magbigay ng pag-asa sa iba.
Ang sugat na ginamot ng Diyos sa'yo, iyon mismo ang gagamitin niya para magpagaling ng iba. Kaibigan, hindi aksidente na napanood mo ang video na ito ngayon. Marahil, ito ay paalala sa'yo ng Diyos. Hindi ka niya pinabayaan. Ang lahat ng pagdurusa mo ay may dahilan. At kapag natutunan mong makita ang kamay ng Diyos kahit sa gitna ng bagyo, doon mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Kaya huwag kang susuko. Huwag mong hayaang manalo ang sakit. Dahil sa dulo ng lahat ng luha, may bagong umagang nakalaan para sa'yo. Marami pa tayong mga kwentong dapat pag-usapan. Kaya kung ikaw ay napaisip, natahimik, o kahit papaano ay naantig sa kwento ko, paki-like mo na ang video na ito, i-share mo sa mga taong dapat makadinig ng mensaheng ito, magbigay ka na rin ng komento sa ibaba tungkol sa mga nilalaman ng puso mo, at huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel ko, Mga Kwento ni Juan Matalasnadila. Dahil dito, hindi lang tayo nagkukwento, nagpapalalim tayo ng damdamin. Huwag mo rin kalimutan ang mensaheng ito. Sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, ang mensahe ng Diyos ay laging malinaw. Anak, hindi kita kailanman iniwan. Hanggang sa muli, mahalin natin ang iba, gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili.